Konnichiwa, mga kanihon! So isang panibagong araw na naman. Actually, na-miss ko mag-voice over, mga kanihon. Ang tagal ko na rin hindi nagvo-voice over kasi na-busy tayo sa work. And then yun, kapag every yasumi naman namin ay nasa bahay lang ako. So since maaga yung out namin sa work, naisipan ko siyang i-vlog. And then may gagalaan din kasi kami. And then ipapasyal ko kayo syempre doon, mga kanihon. So mostly dito kami naghihintay ng bus. So after 5 minutes naman ay darating na yung ating bus na sasakyan. And dito naman, mga kanihon, ay pwedeng pwede mo namang lakad kasi 10 to 15 minutes lang naman yung lakad at mararating mo na yung Kansai Airport. So kapag wala na siguro yung free fare namin ay maglalakad na rin kami. Dahil syempre marami rin naman kami maglalakad, so hindi kami maboboring <laughs> maglakad, mga kanihon. And syempre sayang din naman yung 200 na pinabayad namin sa bus para makatipid na rin kami. So after 5 minutes naman ng biyahe ay nakarating na kami dito sa Kansai Airport. So ewan ko ba, yung mga Japanese ay lagi nagmamadali ang lakad, parang nagra-rush lagi. At andito kami sa Kansai Airport. So kung mapapansin nyo, sobrang daming tao dito palagi. Dahil syempre airport to and train station din. So yun, daming tao talaga dito, mga kanihon. And yun, nagmamadali na kami dahil yung sasakyan namin ay andito na, naghihintay na. <laughs> So ayun, sumakay na kami dito. Puntahan namin yung Trial. Actually, mga kanihon, mura kasi yung mga bilihin doon. Kaya nag-decide yung kasama ko na puntahan namin. Actually, hindi sana ako is pinilit na lang ako. So yun, sumama na rin ako. Hindi din kasi ako nagdadala ng pera dahil nga syempre sa work lang kami and bahay. So ayun, humiram na lang ako para syempre meron akong pang budol, charot. So ayun, naglalakad na kami dito. At dito kami pupunta sa may Trial. So first time ko 'tong puntahan. So yun, parang na-curious lang ako. At first time ko din makagala dito sa may kabilang station, sa may Rinko Town. At marami pala ditong mga supermarket free. At kabilang dito syempre si Trial. Kaya syempre pinuntahan natin dahil kapag mura, syempre talagang pupuntahan natin kahit anong layo, mga kanihon. Ito naman yung parking lot dito, napakalawak, sobra. And then yun, papasok na tayo, mga kanihon, dahil syempre mamimili na tayo ng mga kailangan natin araw. So pagpasok mo naman dito sa may Trial ay bubungad agad sa'yo yung prutas. Ayan, mamahal ng mga prutas nila dito. So ano kaya may mga mura? Ito yung mga pwedeng pang papackage to sa Pinas. At kumuha na rin ako ng dahil mura nga ito, 89 pesos lang to, guys. So dalawa na yung kinuha ko. Naray ko lang siya. At nakita ko tong pancake, guys, ang sarap kaya ayun napakuha ako. And natatakam din kasi ako sa pancake. So ayun, kumuha ko ng isa, try ko lang siya, mga kanihon. Tapos syempre kumuha na rin ako ng syrup. So yan lang siya, mga kanihon. Tapos ito yung mga mura din dito, mga meat. Karamihan kasi nakamarinate na sila. So ayun, easy to cook na lang. Hotdog nila, ang cute. Ang liliit lang. Tapos ito naman yung mga nila dito, mga ham. So meron din sila dito. And then yung sobrang sarap. Ang sabi kasi nung kasama ko ay masarap daw at maanghang. So ayun. Tapos ito naman yung naka-red tag, ibig sabihin half price niya. So kumuha 52 lang siya, mga kanihon. Pwede lang pangsigang.
Tapos ito, kumuha naman din ako ng tinapay dahil meron pa akong palaman na ginas. Ayun, so sayang naman. Tapos sa kabilang side naman ng supermarket, ayan, so may mga panglamig dito mga kanihon. So mga panglamig lang talaga, mga jacket. At dahil malamig na rin dito kasi mga kanihon dahil magde-December na rin. Tapos ito naman yung mga Crocs nila mga kanihon, ang gaganda. So ayun, pag nawala na yung Crocs ko at nasira na yung bibili na rin ako ng bago. Ayun, so for now kasi wala pa tayong sahod, kaya tingin-tingin lang tayo mga. Tapos ito naman yung pinuntahan namin, yung mga obento nila. Kasi dito mga kanihon, pag sa Japan, lahat kasi naka-obento talaga, nakalagay siya sa ganyan. So easy to cook na lang siya, i-reheat mo lang siya, ganyan. So mapagpipilian. Sa sobrang dami nga mga kanihon, hindi din ako nakapili. Ayun, dahil medyo may kamahalan talaga kapag mga nakagantong obento na. Tas yun, may mga turon din sila dito na parang ganyan sa atin. Tas ito naman yung mga sakana nila or yung isda. Tas ito naman yung mga onigiri nila dito. Ayan, so colorful yung onigiri nila dito. Actually, yung onigiri kasi mga kanihon, yung rice na may ulam na sa loob. Ayan. So, 2 in 1 na siya. Tas ito naman yung mga chicken nila dito. Ang sasarap. Parang ito yung ginagawa namin sa work namin. Ayan, tas ito yung tilaman dito, guys. Tapos may mga sushi din sila dito, mga kanihon. Kaso nga lang, konti lang yung sushi nila dito, guys. Kita namin tong chichirya nila. Ayan. So, 79 yen lang siya. So, kumuha kami ng isa. Kim lang. <laughs> Tapos, kumuha na rin ako nitong, ayan, yung noodles nila dito. Yung noodles ko mga kanihon. So, kakainin ko yung kapag yasumi ko. Tapos, ito naman yung kabilang side, mga kanihon. So, may mga curtains nila dito, mga gamit pang bahay, mga kanihon. Ayan, so tumingin lang kami. At dahil sa sobrang lawak nitong Trial mga kanihon, ay hindi nabot. So, nag-decide na kami na pumila na kasi maggagabi na rin mga kanihon. Siguro next time na lang kami lilibot dito at babalik dito sa Trial. Ayun, nagbayad na kami. Ayun, so ito yung mga pinamili namin lahat. Tapos after naman namin bayad, ayun, palabas na kami ng Trial. So, ayun, kasi kami bukas mga kanihon at kailangan naming maagang matulog. Siyempre may lakas kami sa trabaho. So, ayun, paglabas kasi namin, so, sobrang gabi na dito. Ang bilis kasi gumabi dito sa Japan, mga kanihon. So, ayun mga kanihon. So, see you on my next. Lakad pa kami ng 30 minutes bago makarating sa bahay. So, bye-bye. See ya mga kanihon.